Wala nga bang sense of responsibility ang programang It's Showtime? Ito ang naging mitya ng pagkakapataw ng suspension sa It's Showtime. Bukod dito ay meron pa silang kaganapang nagawa sa programa. Pero sa pananaw daw nila ay wala silang nilabag na batas. Kung kaya't sila ay maghahain ng motion for reconsideration sa MTRCB. At kung hindi magbabago ang desisyon ng naturang ahensya ay pwede pa silang magpasa ng motion sa opisina ng presidente, sapagkat ang ahensya ng MTRCB ay nasa ilalim ng opisina ng Pangulo ng Pilipinas.
Kami ay maghahain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas.
Ito naman ang ilan pang kaganapan na nabanggit sa suspensyon na ipinalabas ng MTRCB.
Kuya, tatayo ka na isang dancer. Ano kasi may G, letter G, D.
Magtatayo ng isang dancer.
O isang dance group.
Dance group.
Dance group. Dance group.
Oh. Anong parang may inaisip ka bang pangalan?
Pangalan?
Anong magandang pangalan para sa'yo?
V-spot.
Ano no?
O kaya G-spot, G-spot.
Ah, kasi ganda.
Kasi ganda. Ganda.
Ganda.
Kasi magtatayo ka ng ano eh.
Bakit spot?
Kasi magtatayo ka ng dance studio eh.
Ayun, on the spot na nga ba?
Di ba?
Oh, pwede ha?
Di
Oo.
Pwede, yes.
ba?
G-spot, pwede.
G-spot. Gusto mong makapunta sa ano, sa lugar namin?
Opo.
Sa G-spot.
Saan mo ilalagay yan? Yung ano mo, yung dance studio mo. Saan mo ilalagay yung dance studio?
Oh, sang area, sang area.
Sa medyo liblib na lugar. Yung G-spot lalagay ko sa pinakaliblib na lugar, yung mga madidilim na lugar,
Sa liblib ka.
Oh.
matatalahib.
Dance group ang sinabi ni Jhong Hilario, pero G-Spot ang nabanggit ni Viceganda at pinalusutan na lang niya ito sa pamamagitan ng pagtatayo daw kasi ng isang studio. Kumbaga tinukoy na lang niya na lugar kasi ang itatayo o bubuuhin. Makikita at madidinig naman sa ibang mga hosts ang pagpapalusot nila tungkol dito.
Hinahangaan ko lang si Coco Martin.
Inahangan
Iyon,
Si Coco,
lang.
paghanga lang eh, may crush.
si Tanggol.
Mm.
Gusto mo si Tanggol.
Eh si Tenggel. <laughs> Ikaw partner ni Tenggel. <laughs> Si Tanggol.
Di ba?
Sa concept.
Hindi agad nakaimik si Viceganda sa nabitawang salita ni Bong Navarro. Napatigil siya at halatang nag-iisip kung paano papalusutan ang pagkakamaling ito. Si Jhong Hilario naman ay ikot ang mata halatang may tinitingnan, malamang ay ang kanilang floor director at natagalan din bago makaisip ng palusot. Ganito kasi ang naging kalakaran o kultura ng kanilang pagbibigay ng comedy sa pangunguna ni Viceganda. Laging merong green jokes, double meaning, panlilibak o pamamahiya ng ibang tao na siya niyang nakasanayan nang siya ay nagtratrabaho pa sa comedy bar.
Mga lalaki sa likod, oh, sir.
Ay,
Tuwa-tuwa yung mga lalaki doon, oh.
Grabe.
Tanungin natin yung parang may gustong maki-showdown kay Chi.
Ay, meron?
Oh, yung isa, Yung isa naging lalaki.
Nagpalit.
Nagpalit eh.
Yung nagpekpek short siya, tapos naging lalaki siya.
Oh, kwek-kwek. Yung kwek-kwek yung itlog.
Kwek-kwek shorts, kwek-kwek shorts.
Kwek-kwek shorts.
Ito pa ang isa, na para bang baliwala lang ang pagbanggit ng katagang pekpek shorts. Pwede naman sabihin short shorts pero yun pa ang napiling sabihin ni Kim Chiu na isang dalaga. Si Jhong Hilario naman ay nagpalusot na naman. Ganito na ba talaga ang ating mga kabataan ngayon? Ganyan ba ang nais ninyong matutunan ng inyong manunood sa programa ninyo? Ito pa ang isang kapalpakan ni Kim Chiu na hindi na nabanggit pa sa lumabas na suspension order.
Matagal na po kayo nagko-contest, tay? Sumasali sa mga contest-contest, mga ganito?
Ah, sa amin. Bari-baryo.
Oh,
Announcer po ba kayo, tay? Ang ganda po ng vibrator ng boses ninyo.
Pwedeng radio announcer.
Vibration ng boses.
Ito naman ang hindi kaaya-aya na pagsasayaw at pananamit ni Kim Dueñas sa show. Ganito ba ang gusto nilang ipamana sa ating mga kabataan? Kung ayaw sanang mapulis ng It's Showtime, bakit hindi nila ilipat sa panggabing oras ang kanilang show nang sa gayon ay wala na gaanong kabataan ang makapanood nito, o di kaya ay ipalabas na lamang nila ang kanilang programa sa YouTube, Facebook at iba pang livestream platform. Nang sa gayon ay wala nang sumita sa kanila sapagkat hindi nasaklaw ng ahensya ng MTRCB ang mga nasabing plataporma. Dahil ba sa laki ng kanilang mga ego kung kaya't pinapanindigan pa din nila na wala silang nilabag na anumang batas? Dahil ba sa taas ng pagtingin nila sa kanilang sarili kaya hindi nila magawang humingi ng dispensa sa kanilang mga nagawang kasalanan? Dahil sa lumabas na suspension order, ay sangkatutak na pambabatikos naman ang natanggap ni Chairwoman Lala Sotto dahil daw sa hindi nito pagbibigay pansin sa nagawa ng kanyang mga magulang sa kabilang programa na EAT noong Hulyo 29 nitong taon. Ito basahin natin ang mga komento ng mga panatiko ng It's Showtime. Makikita mo na parang baluktot na din ang kanilang mga prinsipyo at katwiran. Saan kaya nila natutunan ang ganyan? Malamang doon sa programang pinapanood nila. Ang iba sa kanila ay inamin naman na may pagkakamali pero maliit lang daw naman. May nagkomento pa na kawawa naman daw ang mga ordinaryong worker, staff, writer, cameraman, PA, utility at iba pa dahil sa per araw o taping ang mga sweldo. Sana naisip ng mga hosts ng show yan diba upang maging mas maingat sila sa kanilang ginagawa o binibitawan na salita ng wala ng madamay na ibang tao sa kapalpakan nila. Ang hirap basahin o lunokin ang pinagsasabi ng mga panatiko ng It's Showtime. Galit na galit sila kay Chairwoman Sotto samantalang hindi nga sumama sa botohan o deliberasyon si Miss Sotto nang sa gayon ay hindi siya lalabas na bias. Ito ang patunay na hindi nga sumali si Miss Sotto sa naging paghahatol sa It's Showtime.
Ito ang mga eksena na ipinupukol nila kay Miss Sotto na wala daw aksyon na ginawa ang naturang ahensya. Wala naman akong nakikitang kamalian sa ginawa nila Tito Sotto at asawa nitong si Miss Helen Gamboa. Isa nga silang ehemplo sa mga mag-asawa. Imagine 55 years na silang nagsasama ng matiwasay at masaya. Yun kay Wally Bayola naman ay nagkamali siya at nakapagbitaw ng hindi magandang salita, pero kinabukasan mismo ay mapagkumbabang humingi ng dispensa si Wally on National TV.
Yun na ba yun o may karugtong pa yun? Oy!
Nagawa ba ng programang It's Showtime iyan kahit minsan sa dinami-dami nilang kapalpakan na nagawa sa kanilang show? Ito po ang isang quote mula kay Dalai Lama na saktong-sakto sa usaping ito. The most important thing is to have a sense of responsibility, commitment, and concern for each of our fellow human beings. Sana po ay isapuso natin ito sa bawat kilos o salitang ating magagawa. Hanggang dito na lamang po mga kapatid at legit dabarkads, tingnan po natin kung magbabago pa ang desisyon ng MTRCB. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa panunood.